Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. Gaya ng ating nabalitaan ay tuluyan nang naging epektibo ang Motorcycle Crime Prevention Act dito sa ating bansa. At ayon pa sa balita ay ipatutupad na ito itong darating na May twenty-five, twenty twenty-five sa araw ng linggo na yan mga kamots, na ang Motorcycle Crime Prevention Act ay sumisentro sa usaping paglilipat sa pangalan ng rehistro ng mga second-hand na motor na nabili ninyo o ang tinatawag na Transfer of Ownership. At dahil dito sa usapin tungkol sa transfer of ownership, ay patuloy pa din ang pagdagsa ng mga concerns and questions sa ating YouTube channel. So merong isang comment sa ating YouTube channel na dahilan kung bakit natin gagawin ang ating video for today. Kung matatandaan ninyo mga kamots, meron tayong motor dati na Honda R S one two five F I. So nabenta ko na siya last year, twenty twenty-four. Although nabenta ko na yung Honda R S one two five F I natin na yon, eh hanggang ngayon kasi mga kamots ay nagre-reflect pa siya sa L T O portal ko. Meaning, sa akin pa rin siya nakapangalan. Kaya ngayon mga kamots, samahan nyo ako dahil pupunta tayo ngayon sa L T O at i-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-report ng mga nabenta nating second hand na motor doon sa L T O. I-detail ko rin sa inyo mga kamos kung ano-ano yung mga gagawin nyo kapag kayo ay seller and then magre-report kayo ng mga second hand na motor na nabenta nyo ngayong twenty twenty-five. Babahagi ko rin sa inyo yung mga ilang details tulad ng requirements, kung ano ba yung mga procedures na gagawin ninyo kapag kayo ang magre-report. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin.
At after nga natin maiatid si manager sa L R T, eh, dumiretso na kagad tayo dito sa L T O Caloocan Extension Branch para dito asikasuhin yung pagka-report ng second hand na motor na nabenta natin. Bali, dito rin pala sa branch na to mga kamos, nag-asikaso ako ng, uh, motorcycle registration tsaka yung renewal ng ating lisensya kung matatandaan nyo mga kamos. May mga video tayo niyan, so panoorin nyo na lang mga kamos. So dito ko rin inasikaso yan sa L T O Caloocan Extension Office. Bali, located nga pala itong L T O branch na to dito sa Butel Building, Araneta Avenue, Caloocan City. So tara, pasok na tayo sa loob mga kamots.
A few moments later.
So fast forward tayo mga kamos from nga L T O Caloocan Extension Office, eh bumiyahe nga tayo dito sa L T O Mandaluyong District Office. So mamaya i-explain ko sa inyo mga kamos kung bakit napalipat tayo bigla dito sa Mandaluyong L T O District Office. So maghahanap muna ako ng mapagpaparkingan dito sa L T O branch na ito.
So yan mga kamots, lumipat tayo dito sa Mandaluyong District Office. So kung matatandaan nyo mga kamos, dito ako nagpunta nung uh, pinalipat ko sa pangalan si Blade Honda R S one two five F I natin uh, last year. So ginawan ko rin ng video yun regarding sa transfer of ownership. So bumalik tayo dito kasi mga kamos, dito siya naka-mother file and then dito tayo magre-report ng uh, pagbenta natin sa kanya. Ayan, so pasok tayo sa loob.
A few inches later.
So yan mga kamots, bali napasa na natin yung mga requirements para sa pagre-report ng mga second hand na motor na nabili natin ngayong twenty twenty-five dito sa L T O. So bali lumabas muna ako sa office, sa loob ng L T O kasi marami ng tao, wala na maupuan. So ito, paliwanag ko sa inyo mga kamots kung ano-ano yung mga requirements dadalhin nyo dito sa L T O kung sakali nakapagbenta kayo ng second hand na motor and then ire-report nyo siya dito sa ahensya. So una mga kamots, deed of sale. So dapat yan, yung deed of sale nyo nakanotaryo. May pirma ng uh, seller and then may pirma ng new owner, yung nakabili ng motor. And then lahat ng details ng motor dapat nakasulat doon sa deed of sale. And then again, dapat nakanotaryo. So pangalawang requirements mga kamots, yung photocopy ng I D. I D mo and then yung I D ng nakabili o yung new owner. So two valid I Ds po yan with three signatures. Tatlong signature doon sa valid I D mo and then tatlong signature doon sa valid I Ds nung nakabili. Photocopy ng O R C R ng uh, motor na binenta mo. Yun lang po yung apat na requirements mga kamots. So uulitin ko, deed of sale na naka-, nakanotaryo and then photocopy ng I D, I D ng seller and then I D ng bagong owner yung nakabili. And then dapat may tatlong sign. Photocopy ng O R C R. So take note lang mga kamos, puro photocopy lang po ang ibibigay sa loob ng L T O. Pag nagbigay kayo ng requirements sa loob ng L T O mga kamos, make sure lang na napa-photocopy ito ng dalawang set. So dalawang set po ng mga requirements na sinabi ko, yung ipo-photocopy nyo mga kamos, kasi yung isa ibibigay sa L T O, yung isa magiging receiving copy nyo na nakatunayan na na-receive na nila yung mga documents para iproseso yung, uh, pagre-report ng second hand ng motor na nabenta mo. Kung magtataka kayo mga kamos, kanina nasa Caloocan Extension tayo ng office ng L T O. So bakit tayo lumipat dito sa Mandaluyong District Office? So, ganito kasi yan mga kamos. So kanina nagpunta ako doon sa L T O Caloocan Extension Office, doon ko sana asikasuhin yung pagre-report ng uh, nabenta ko ng motor. Kaya lang mga kamos, nung uh, chinek na ng uh, L T O personnel yung documents na dala natin, eh nakita na yung M V file is naka-file dito sa uh, Mandaluyong District Office. So sabi nila mga kamos, ang reporting daw is dun sa mother file, which is dito sa uh, Mandaluyong District Office. So dito kasi naka-mother file yung Honda R S one two five F I na nabenta natin. So gaya na sinabi ko sa inyo kanina, may ginawa tayong video nung regarding sa transfer of ownership nun, nung nilipat ko yun sa pangalan ko. Dito ko rin ginawa yon mga kamos, no? Sa Mandaluyong District Office kasi dito nga naka-mother file yun. So sa madaling salita, pagdating sa mga reporting ng nabenta nyong uh, second hand na motor, kapag ka magre-report kayo, eh, hindi kayo pwede basta-basta kung saang L T O lang magre-report. So dapat doon kayo sa mother file kung saan naka unang nirehistro yung motor na binenta ninyo. So ulitin ko, hindi kayo pwedeng mag-asikaso o mag-report ng nabenta nyong second hand na motor sa ibang opisina ng L T O. So doon na kayo magre-report sa kung saan naka-mother file yung motor na binenta ninyo. So, sa atin mga kamots, from Caloocan Extension Office, <clears throat> bumiyahe tayo mula doon hanggang dito sa Mandaluyong District Office. So thirty minutes din yung uh, biniyahe ko mga kamos, no? Pero sinagtiyagaan ko na lang kasi uh, gusto ko maayos na to at uh, mawala na sa pangalan ko si Honda R S one two five F I natin. So nagre-reflect pa kasi siya sa L T O portal natin. So nakikita ko pa rin siya na ako pa rin yung uh, owner noon mga kamos, no? Uh, bilang tulong ko na rin sa nakabili, nakikipag-coordinate naman ako sa kanya sa ginagawa ko ngayon. So bali inabisuhan ko siya ngayon na uh, nandito ako ngayon sa mother file ng Honda R S na nabili niya sa akin para uh, i-report na naibenta ko na sa kanya. So ina-inform ko na siya mga kamos para maobliga na siya na asikasuhin yung transfer of ownership na nabenta ko sa kanyang second hand na motor na Honda R S one two five F I. So sa ngayon kasi mga kamos, batay sa kanya, eh, hindi pa rin daw niya naasikaso yung transfer of ownership. Pero ngayon na inaasikaso ko na yung pagre-report, mauobliga na siya mga kamos na ilipat sa pangalan niya yung motor na nabenta ko sa kanya. Which is sa uh, mandato na rin, and then uh, inuutos na rin ng batas ng Motorcycle Crime Prevention Act na pinatupad na ngayon. And then binibigyan ko siya ng mga details kung ano yung mga dapat niyang gawin.
Many hours later.
Alright, so yan mga kamots, bali nakuha na natin yung uh, papel, yung receiving copy natin na pinareceive natin dito sa Mandaluyong District Office. So bali na-receive na nila mga kamots yung mga documents or requirements natin para sa pagre-report. Bali tinatakan lang nila yung documents natin. Kung makikita nyo mga kamots, meron siyang stamp na receive. So katunayan na na-receive na nila yung uh, documents dito sa L T O District Office. So uwi na tayo mga kamos, and then mamaya i-recap ko kayo and then i-detail ko sa inyo yung mga ginawa ko dito ngayong araw na ito. Mga kamos, bali nakauwi na tayo galing uh, L T O Mandaluyong District Office. Una mga kamos, uulitin ko ulit, hindi kayo pwede basta-bastang pumunta sa kahit saang L T O kapag ka magre-report kayo ng mga second hand na motor na nabenta ninyo. Kung kayo ay seller mga kamos ko, kailangan nyo pang pumunta sa mother file kung saan unang nirehistro yung second hand na motor na nabenta ninyo. Katulad ng sa atin mga kamos, yung Honda R S one two five F I natin, eh naka-mother file siya sa District Office ng Mandaluyong. Hindi siya tinanggap doon sa Caloocan Extension na una natin pinuntahan kanina. From there, thirty minutes na nilakbay natin, pumunta tayo sa Mandaluyong District Office ng L T O para doon i-report or submit yung mga requirements para sa reporting ng mga second hand na motor. Sa mga magtatanong nga po pala mga kamots, kung uh, sakop pa rin ba yung mga dati na nakabili. Sakop pa rin po yun mga kamots ng uh, uh, batas na pinatupad ngayong uh, Motorcycle Crime Prevention Act. So sad to say, inuobliga tayo kahit mga matagal na natin nabili yung second hand na motor na nabili natin. So inuobliga tayo na ayos kasuhin yung transfer of ownership. Kung ikaw ay nakabili And then kung uh, ikaw naman yung nagbenta, so uh, obligado ka rin uh, asikasuhin yung uh, reporting o yung pag-aabiso sa L T O. So make sure lang mga kamos na kapag ka bago kayo pumunta sa L T O kung saan kayo magre-report na meron na kayong mga dalang requirements na binanggit ko sa inyo kanina. So ulitin ko ulit mga kamos yung apat na requirements para sa reporting yung deed of sale. So dapat yan nakanotaryo, may, yung details ng motor na nabenta mo dapat lahat naka-state doon. And then pangalan ng buyer and then pangalan ng seller. Photocopy ng two valid I Ds ng seller and then photocopy ng two valid I Ds ng buyer. And then dapat may tatlong signature yun mga kamos. Tatlong signature mo as a seller and then tatlong signature ng buyer. Photocopy ng official receipt, O R ng uh, motor, and then pang-apat mga kamots yung photocopy ng certificate of registration ng motor na binenta mo. So yun lang po yung apat na requirements mga kamos na ipapasa ninyo para sa second hand na motor na nabenta ninyo. So again, make sure lang na meron kayong two sets na mga requirements na yun kasi yung isa ibibigay nyo sa L T O and then yung isa magiging receiving copy nyo. So tulad nito mga kamots, meron na siyang uh, tatak ng uh, uh, L T O. Ayan. So katunayan na na-receive na nila dun sa Mandaluyong District Office yung uh, mga papeles ng nabenta nating motor. Yung pagkabigay sa akin ito, tinanong ko kung okay na ba. Ang sabi ng L T O mga kamos, eh, magre-reflect pa rin daw yung motor na binenta natin doon sa ating L T O portal. So ibig sabihin, mawawala lang yung uh, motor na nabenta natin doon sa L T O portal natin kapag ka inasikaso naman ni buyer o yung new owner yung transfer of ownership. Although na i-report ko na siya sa L T O, Mandaluyong District Office, eh, hindi pa rin siya basta-basta mawawala sa L T O portal natin. So nandun pa rin yung uh, motor na nabenta natin. Doon pa magre-reflect pa rin siya doon. Mawawala lang siya mga kamos kapag inasikaso na or na, naasikaso na, na ng new buyer yung transfer of ownership papunta naman sa pangalan niya. Ayan. So yun yung advice sa akin ni L T O. Akala ko kasi mga kamos kapag uh, nung binigay na sa akin to kanina, itong mga itong receiving copy ko ng mga documents or requirements, eh okay na. Wala na siya sa L T O portal ko. Uh, pagkabigay ko mga kamos, I think mga fifteen minutes lang, tinawag na ako and then binigay na sa akin tong receiving copy na meron na nilang tatak. Katunayan na na-receive na nila yung uh, documents or requirements para sa reporting ng second hand na motor na nabenta natin. So ganun lang siya kabilis mga kamos, no, actually. So nagpapatagal lang talaga sa Xerox. Depende yan sa haba ng pila. So yayaman kanina nasa L T O na tayo mga kamos, tinanong ko na kung, ba, kung kailan ba magsisimula yung sinasabing amnesty or consideration na ibibigay ni L T O para sa mga matagal nang nakabili ng second hand na motor. And then yung mga kulang ang requirements. Sabi dun sa L T O Mandaluyong District Office, eh wala pa naman daw binababang piso uh, mula sa itaas regarding sa amnesty. Ibig sabihin, hindi pa sa ngayon napapatupad yung amnesty na yun. And then yung online submission, wala pa rin daw silang information about dyan. Magbababa naman daw ng abiso si L T O, so mag-abang-abang na lang tayo. Pero huwag kayong mag-alala mga kamos, once na magkaroon ng advisory sa L T O, isi-share ko kaagad sa inyo yan sa, dito sa ating YouTube channel. So ngayon na i-report ko na mga kamots yung second hand na motor na nabenta ko doon sa new owner. So wala na akong magiging problema sa part ko as a seller.
So nasa buyer na yung susunod na bola mga kamos kung kailan niya asikasuhin yung transfer of ownership na papunta naman sa pangalan niya. Pero dahil sa bagong batas ngayon ng Motorcycle Crime Prevention Act, eh mauobliga siya mga kamos sa ayaw niya at sa gusto na ilipat sa pangalan yung motor na nabenta ko sa kanya. Ayan, so ganun din sa ibang uh, mga magbebenta ng motor mga kamos, from uh, seller to buyer. So mauobliga tayong lahat mga kamos na pagdating sa seller, eh mag-report sa L T O, and then kapag dating naman sa buyer, eh asikasuhin agad yung transfer of ownership. Base din sa batas ng Motorcycle Crime Prevention Act, from uh, five days mga kamos na pag-aasikaso ng transfer of ownership, eh pinalawak yun, pinalawig ng twenty days. Originally kasi mga kamos dun sa Motorcycle Crime Prevention Act, five days lang ang binibigay ni L T O para asikasuhin nyo yung transfer of ownership ng mga motor na nabili ninyo from the day na nabili nyo ito. Kung tayo ay seller, binibigyan tayo ng five working days para asikasuhin yung reporting ng mga second hand na motor na nabenta ninyo doon sa Mother File L T O branch. Yan lang po yung uh, proseso mga kamots, and then yung mga requirements regarding sa pagre-report kapag kayo ay nagbenta ng mga second hand na motor. So sana nabigyan ko kayo ng idea sa araw na ito mga kamos, sa mga magbabalak magbenta ng mga second hand na motor at mga nagbenta na, kung paano ang reporting kapag ka naibenta nyo na ito sa bagong owner, kung paano kayo magre-report at pupunta sa L T O at kung ano-ano yung mga requirements. So sana na naibahagi ko sa inyo lahat yan. So muli hanggang dito na lang mga kamos, abangan nyo pa yung mga susunod na video natin about sa mga motorcycle vloggings and then sa mga updates, lalong-lalo na dito sa transfer of ownership. So maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.